Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Panahon na ng pagbabago,
Maraming maraming salamat at uh, oh, please take your seats na lang ang mga congressman at congresswoman. Sa totoo lang, ama, maraming maraming salamat um, uh, sa mag na tanggap sa atin dito sa Baguio City. Uh, magandang umaga, Naimbag Adlaw, Benguet, Baguio City.
La Trinidad.
Eh, nagtataka lang ako eh, bakit mas marami tayo dito pag out of town kaysa session floor? Sa plenaryo, nahihirapan <laughs> minsan kami magkakaroon ganitong klaseng quorum. Eh dito na lang tayo pwede mag-committee of the whole. Kaya nakikita ko, napaka, ano, napakasipag ang mga kongresista natin dito sa nineteenth Congress. Sa totoo lang, nagugulat kasi lalo kayong dumadami. Eh akala ko yung mga tiga-region dito ng Sigacar o Region one o Region two ay dadating o Region three. Eh, miski sa mga Mindanao nandito. Dito nandito kayo. Ano ba nang kompleto, mga Bisaya nandito. Uh, ito ang uh, siguro, saksi na kayo dito sa yung pagkakaisa ng nineteenth Congress para sa inyong lahat. Miski nandito tayo sa Baguio City, sa Benguet, nakakaisa ang buong Kongreso para sa iyo. Itong um, uh, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay napakahalaga. Kaya nagpapasalamat ako sa ating uh, ama ng ating lalawigan ng Benguet sa may tanggap sa atin sa Governor, um, uh, Melchor Diclas. Maraming maraming salamat sa remarks nyo. Maraming salamat din sa kapwa nating kongresista, ang dating nating Chairman ng Appropriations, Congressman Eric Go Yap. Siya po ang host natin at uh, salamat po sa lahat ng mga koordinasyon dito sa ating mga bagong Serbisyo Fair organizers. Congratulations to our organizers. Uh, napakaganda talaga dito sa Baguio kasi unang-una, masarap talaga ang klima dito, malamig. Hindi kagaya sa ating mga ibang mga distrito na mainit, heat wave. Kaya siguro nandito kayo lahat, ano? Ano to?
Okay, so sa ating mga lahat ng mga leaders natin, of course, I'd like to make a special mention to my friend, uh, Mayor uh, Benji Magalong of Baguio City, and all of our local leaders dito sa ating uh, sa La Trinidad, dito sa Benguet, no? Uh, we're also very, very pleased na uh, lahat kayo ay uh, makikita at uh, mararanas niyo talaga itong napakamagandang uh, programa ng ating mahal na Presidente Ferdinand R. Marcos Junior Kay ito talaga ang promise niya sa ating uh, lahat ng kapwa Pilipino nung nangampanya siya bilang kandidato maging presidente. Sinabi niya, pag successful siya naging presidente, dadalhin niya ang gobyerno sa taong bayan. Ito po ang nangyayari ngayon. At ngayon, nandito tayo sa Baguio City, sa La Trinidad, dahil para magiging saksi po kayo sa itong serbisyo fair ng ating mahal na Presidente Ferdinand R. Marcos Junior Para mararamdaman talaga ninyo na lahat ng serbisyo ng lahat ng departamento, ahensya ng ating gobyerno ay umaabot sa inyo lahat. So, ngayon po, um, uh, higit ilang bang mga, marami tayong mga ano, uh, mga programa na nandito, eh, lahat ng mga department heads, mga agency heads, kompleto na naman kayo, mga secretary, undersecretary, mga regional director, miski linggo ng umaga nandito po kayo, kaya talagang masayang masaya talaga ako, masayang masaya talaga mga kongresista kasi ito, mga kongresista, kaya kami, kami lahat dito, pag nasa plenaryo kami, gumagawa kami ng budget kasi di ba, lahat ng buwis pupunta yan sa gobyerno. Tapos kami po sa Kongreso, gagawa kami ng isang batas na sinasabing General Appropriations Act. Ito ba ang budget? At ito binibigay natin sa kada ahensya at departamento. At ngayon po, kami ang nag-exercise ng oversight functions. Nakikita natin na napakaganda ang mga itong programa ninyo na hinahandog ng ating mahal na presidente sa lahat ng taong Pilipino. Kaya I'm very, very honored to be here. Ito ang fifteenth Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Una sa C A R or sa Cordillera Autonomous Region. Kaya nakita natin na napaka-importante itong araw na to at kaya nagpapasalamat sa iyo talagang mga lahat ng mga organize ito. Kaya higit eighty thousand ang mga beneficiary ito sa weekend na to at higit uh, over three hundred ninety-two programs, projects, and initiatives ay dina-download natin ngayon. And over four hundred million pesos worth of programs ay dina-download to eighty thousand beneficiaries. At uh, mamaya, pagkatapos ng itong uh, serbisyo fair, magkakaroon pa tayo ng isang uh, libreng concert na handog din natin ng uh, ating mahal na Pangulo para sa inyo. Nagpapasalamat na concert.
Ito yung uh, sinasabing uh, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Patuloy na maglalak at mas marami ang ating tutulungan. Libo-libo ang binibigyan ng ayuda at milyong-milyon na ibibigay ng gobyerno. Kaya po, dapat happy-happy kayo lahat. Kaya yun po ang hangarin din ng ating gobyerno, ang, aking, ang ating mga kongresista itong araw na to. So, gusto ko talaga malaman, ay gusto din natin makikita kung happy ba ang mga tiga La Trinidad Benguet. Happy ba kayo ngayong araw? Ay kung hindi kayo happy, hindi natin itutuloy ito sa sunod na budget eh. Pero kung uh, okay kayo at uh, nakikita na natin maayos yung pag-download, maayos yung pag-distribute ng itong mga sinasabi mga resources ng gobyerno, hindi tutuloy natin. Kaya kung hindi nyo ayaw, o, o ayaw nyo, o kung gusto niyo, o kung ano mga improvements na maibibigay natin dito sa programa, hindi gagawin natin. Yun po talaga ang hangarin at yun po ang dahilan kung bakit nandito tayo. Kaya hindi natin tayo pabaya. Eh, alam mo naman, ah, nandito tayo, eh, miski linggo. Kaya sa totoo lang, ah, hindi ko kakalain lahat kayo darating na yun dito. Sino ba may blowout? Ikaw yata may blowout yata ngayon eh. Pero ngayon ko lang nakikita ang dami-dami ninyo. Pinakamarami yata itong ano, attendance sa mga kongresista sa itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Nanonood lang sila. Di ba? Eh, nag-observe sila. Malamang naghihintay kayo kung kailan kami iikot sa mga probinsya ninyo, ano? Sigurado naman, lahat yan nakaprograma. Ito lang sa C A R, itong nauuna. Pero yan din ang commitment ng ating mahal na presidente na kada probinsya sa Pilipinas, itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, pupunta natin kayo po lahat. Kaya kayo, lahat kayo, testigo, saksi nito. So maikli na lang yung, eh, gagawin ko na maikli na yung mensahe kasi ako natutuwa. Nakita ninyo, napaka-transparent ang uh, proseso natin at nakikita talaga natin lahat ng ating resources ng bansa, ng gobyerno, one hundred percent downloaded yan. At yan talaga ang serbisyo ng lahat ng departments and agencies. Ako nagpapasalamat sa inyong lahat kasi tuloy-tuloy ang trabaho ninyo. Hindi lang Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, hanggang Linggo kayo nagtatrabaho. Kaya ako po rin nagtaos-puso nagpapasalamat sa inyo lahat. Kami po, lahat ng mga kongresista, nagpapasalamat sa iyo. Para maengganyo naman din kayo, ituloy-tuloy ito itong programa na to. Kaya nakikita nyo na natutuwa talaga ang lahat na nag-attend dito, lahat ng mga beneficiaries dito sa Benguet. Kaya ako, si Ferdinand Martin Romualdez, Speaker ng House of Representatives, ay talagang malaking karangalan na ibinibigay mo sa atin na ililid ang ating mga kongresista dito sa napakagandang programa nitong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. At kami po dito sa harap ninyo Araw-araw, gabi-gabi, wala kaming ginagawa kung hindi inisip kung paano natin ay magbibigay ng maayos na kabuhayan at kung anong tulong para maging mas maunlad ang Republikang Pilipinas. Maraming maraming salamat sa iyo, mga congressman, congresswoman. Thank you so much for being here today. At uh, kayo talaga ang naging inspirasyon sa itong mga magandang programa na iniisip ng ating mahal na presidente na ibigay handog natin sa iyo. Ako si Martin Romualdez, handang-handa magserbisyo sa inyo lahat. Damo, damo sa Naimbag at naimbag nga adlaw sa mga tiga-Benguet at uh, agyamanak Apo.
At iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin. Gawin ng pagbabago patungo.